Hearing ko to, hearing ko to.
Okay, doon sa hearing.
Partner, kasi yung ibang hearing, katulad nung kay Senator Grace, di ba?
Mm.
Pag nagtanong si Senator Grace, inaalam niya.
Mm.
Talaga makikita mo, kasi ito napanood ko yung kay Senator Grace saka kay Senator Raffy eh.
Oo.
Magkasama sila eh. Inaalam niya tungkol to dun sa ano yun? Yung lumubog na barko, ay bangka sa Rizal, Binangonan.
Mm. Mm. Mm.
So, si Senator Grace, mahinahon, tinatanong yung mga officers sa Coast Guard. So, paano to? Ganyan. Ibig mo ba sabihin, pipirma sila?
Mm.
Ganyan, ganyan.
Mm.
Biglang papasok ngayon si ano, Cut!
Mm.
May tanong pa si Senator Grace.
Grace, oo.
Cut! Si Senator Tulfo.
Pinutol na.
Sabi niya, tignan ninyo kung paano sisingit si Senator Tulfo.
Oo.
Siya na ang sumasagot para sa resource person.
Yung dokumento na kumpleto, pinirma niya, pero dapat pumunta pa rin siya to verify, ganun ba yon?
Madam Chair, even before he signs that document, dapat meron muna siyang physical inspection. And then after, only then na nakita niya everything is in order, only then he will sign that document.
Tignan niyo kung paano babalikan ni Senator Grace yung kanyang resource person dahil doon niya gustong makuha ang sagot hindi mula kay Senator Tulfo.
Document.
So, sabihin mo, ganun ba dapat?
Opo,
Yes, na, sabi mo lang yes. Yes, thank you.
At kahit na yung resource person ang tinatanong ni Senator Grace, pilit pa rin sumasagot itong si Senator Tulfo. Yes. Sabihin mong yes.
opo,
Yes, na, sabi mo lang yes. Yes, thank you.
So,
Hmm.
May tanong pa si Senator Grace.
Grace, oo.
Cut! Si Senator Tulfo.
Pinutol na.
Sabi niya, hindi!
Oo.
<laughs> Di ba? Hindi! Nagsisinungaling ka.
unang-una, hindi pagkakamali, hindi tama ang ginawa niya na pinirmahan lang niya na hindi niya tinignan.
Tingnan niyo po, Your Honor, yung bangka. Pero dahil nakita niya yung manifesto, 22 katao na yung nakalagay, so naging kampante siya na hindi.
So, nakita niya yung bangka. So, nakita niya ang lumulutang pa naman.
After po ng pag-alis ng kapitan,
So,
Okay.
lumabas po siya ng substation Binangonan, pinunta niya po yung bangka.
No, you did not. No, you did not. Hindi mo ginawa yon. Ulitin ko, ito testigo, siya ang pumunta sa inyo, 150 meters kanyo. Pumunta siya doon, pinakita yung dokumento, konting usap-usap, chit-chat, and then pinirma niya na lang, larga na, walang sumunod sa kanya para tingnan yung bangka. Ano, tumatango-tango siya. And I have
Pansinin na parang naiinip si Senator Grace sa ginagawa ni Senator Tulfo. Nakapangalumbaba na lang siya habang tinatapos ang pagsasalita ni Senator Tulfo.
Nagbukas ng mic si Senator Grace.
Ngayon, sasabihin mo, tinignan, paano mo tingnan yung bangka?
Nais yata magtanong, pero hindi nagpaawat si Senator Tulfo.
Mo, tinignan, paano mo tingnan yung bangka? Eh, ang layo mo, 150 meters. Kaya sabi ni Senator, siguro kung talagang baka you have that eagle eye na kayang-kaya mo mag-zoom in sa napakalayong distansya, basta't lumulutang-lutang, okay na. Wag, Lieutenant, wag na kayo magsinungaling. Kasi under oath po kayo, baka makontempt kayo, baka makulong kayo. Tulad naman nangyari sa mga pulis dito noon
Pansinin kung paano takot-takutin ni Senator Tulfo ang kanyang resource person gamit ang kanyang Senate contempt powers.
na napakulong namin. Wag ho, baka makontempt kayo. Sabihin niyo po totoo and mag-apologize kayo, baka medyo maging lenient pa kami. Kaysa naman, you're gonna lie through your teeth and make us look stupid, we're not gonna allow it. Thank you po.
Hindi! Nagsisinungaling ka!
Oo.
Kasi meron dito meron ako nakausap na witness. Ang sabi ganyan, partner, nakausap pa lang.
Mm.
Hindi pa proven in court yun, partner.
Oo.
May nakausap akong mga witness na ganyan, ganyan, ganyan. So, if you will try to analyze the situation, partner, yung gustong kuhanin ni Senator Grace na info from the officers, biglang nakat.
Mm. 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 Oo. Oo.
Kasi may pumasok na gustong sagot si Senator Tulfo.
Sus. Mm. Mm.
Kinakat niya. Hindi, ganito yan, ganito yan. At nung magkaroon muli ng pagkakataon si Senator Grace, ay binalikan niya ang resource person para muling tanungin. At doon niya makuha ang nais na sagot.
Stupid, we're not gonna allow it. Thank
Mapapansin gustong-gusto ng buksan ni Senator Grace ang kanyang mic. At
you po.
Sir, I think Admiral Abu would like to add to the discussion.
Yeah.
Admiral Abu would like to add to the discussion.
Sir, I think Admiral Abu would like to add to the discussion. Parang exasperated na si Senator Grace.
Yes, Madam Chair, thank you. As included in my preliminary statement, we come
So, yung line of thought, partner, saka yung balak mong makuha from the horse's mouth, may pumapasok na hindi naman siya yung officer.
Mm. Mm.
May pumapasok na sagot na ini-insert ni Senator Tulfo na hindi naman siya, wala naman siyang personal knowledge doon sa nangyari.
Mm, mm.
So yun yun. Anong nangyayari sa ibang hearing, partner? Yung iba okay naman eh. Parang nagiging silang NBI.
Mhm.
Para silang nasa ano, partner?
Oo.
Custodial investigation. Para bang pinipin down yung resource person, pinipiga mo, actually hindi lang basta piga, partner.
Gano'n ba yung oo. Oo, pinipiga mo. Oo.
Okay lang kung piga at may makukuha ka.
Oo. Oo.
Pinipin down mo.
Oo.
Para bang, hindi, parang lahat na lang nangyari. Ano resource person sa kanila?
Mm.
Parang lahat may kasalanan.
Para gagawa kami ng batas na hindi na maulit yan.
Yun lang po yun. Yung mga
Sir, if you will allow to continue, sir, proceed na po.
Hindi kasi sir, eh, hindi. Ayaw kasi binabola niyo kami sir eh.
Station.
No, no, ayoko po.
Marunong ka bang makinig? Tanong lang. Kasi parang ayaw mo makinig sa resource person mo.
Ayoko pinaikot-ikot niyo kami. Kita mo sa Philippine Coast Guard, natapos agad. No sir, don't do that. Huwag niyo kayong paikot-ikotin dito.
Sir, if you will excuse me, sir.
Lalo kitang didiinin. Paikutin mo ako, lalo kitang didiinin. Mamaya, kalkalin ko pa yung mga pagbibiyahe niya dyan sa abroad. O ito personal travel. Sige, magpalusot pa kayo, lalo ko kayong didiinin.
Para bang, hindi, hindi, mali yan eh. Ito sabi mo. I mean,
Asa na ngayon ang ano, partner, ang karapatan ng tao na para, partner, protektahan din yung kanyang sarili?
yes, partner.
Oo, kasi siyempre hindi naman lahat doon eh may kasalanan.
Diba?
Kaya nga inimbitahan mo sila para malaman mo ang katotohanan. Di ba yun yung purpose eh.
Yes.
Para meron kang makuhang information at malaman mo, partner, di ba?
Oo.
Yun lang naman oo, ang purpose eh.
Partner, tama ka, ang purpose doon is to know the truth, not to make them guilty in the eyes of people, in the eyes of the Filipino.
Yes. Mm. Oo. Oo.
Di ba? Kasi partner nangyayari, ganito, <clears throat> umamin ka na kasi.
Mm.
Di ba? Umamin ka na.
Eh baka meron din talaga siyang hawak, partner, na impormasyon na sa tingin niya, yung resource person na yun ay nagsisinungaling.
O di ilabas.
Oo.
Nasaan na? Wala siya nilalabas.
Wala ba siyang oo.
Walang papel.
O baka, well, gaya ng sabi, may mga pinagtanungan siya doon sa area na yon.
Oo. O di ilabas niya.
Gumawa din siya ng sariling investigation bago pa siya humarap doon sa hearing.
E di ilabas.
Oo. No.
Wala.
Virginia Marina, ini-inspeksyon na sinisiguro yung seaworthiness ng mga bangka, pandagat na sasakyan. But unfortunately, these are not being done. Sabi nga po ng isang source ko, why issue ng issue ng safety certificates, yung Marina, pasensya na po, ito ay galing sa aking source. At yung source ko ay taga Marina mismo. Of course, I'm not gonna mention that person's name. At yung source ko ay taga Marina mismo. Of course, I'm not gonna mention that person's name. May tawag daw na ISM. Alam mo yung ISM?
Isobre mo. Yun na po ang kalakaran. Maraming salamat, Madam Chair.
Nagbintang na naman si Senator Raffy Tulfo. Wala namang ebidensya ang pinapakita. Kahit source nga niya, hindi niya mailabas.
Activities. Overseas passenger control. Madam Chair, pwede maka-interrupt, mabilis lang.
Mag-e-eksena na naman?
What he's saying is what the owners of the motorized bangka should do. Pero hindi niya binabanggit na ano dapat ang ginawa ng Philippine Coast Guard to prevent these accidents. Siguro, Sir General ho ba kayo?
Rear Admiral po.
General, mas maganda po, General, kung banggitin niyo lang po na yung mga bagay na dapat ginagawa ng Philippine Coast Guard na hindi nagawa ng mga panahon na lumubog itong mga bangka at ano po yung mga gagawin yung mga measures para maiwasan na po ito. Kasi umiikot-ikot lang po kayo, sinasabi niyo po yung history ng pati yung lagoon, pati yung mga may-ari ng bangka, etc. Direct to the point na lang po para hindi masayang oras natin dito, sir.
May mga nire-report pa yung resource person. Pero ayaw niya ng pakinggan. Huwag daw mag-aksaya ng oras. Samantalang may mga senador pang nakikinig. Hindi niya man lang iniisip kung gusto mapakinggan ito ng ibang senador, katulad ni Senator Grace.
Cash assistance to the surveyors and families of the deceased passengers.
Excuse me, Madam Chair.
Oh, another pa-eksena na naman?
Excuse me, Engineer.
Yes, sir.
Tulad ng ginawa kanina ng Coast Guard, mas maganda siguro banggitin niyo yung mga lapses niyo versus sabihin niyo yung mga insurance, insurer, tax, etc. Ano po yung mga lapses niyo sa tingin niyo po dito? Yun na lang po siguro, para hindi tayo magsayang ng oras.
Sige po, sir.
Si Senator Raffy Tulfo parang walang pakialam sa mga gusto ng ibang senador. Basta kung ayaw niya pakinggan, sasabihin niya. Bigla na lang siyang papasok at sasabihin aksayadong oras lang yung pagre-report ng resource person. Paano na yung gusto ng ibang senador? Pero ito ang pinakamalala.
Also in other cases be filed.
Excuse me, Madam Chair, sino ka? Kanina ka pa nagbibideo sa akin. Who are you?
Ay, sa office ko yan.
Sino ka? I'm sorry. <laughs> Yeah, kasi kanina pa
Ano kasi, tingnan mo ah, hearing ko to pero ikaw ang kinukunan.
sorry, nakakala ko taga Philippine Coast Guard kasi yung kulay yung pareho eh. <laughs> Ay, kanina pa niya ako ginaganon-ganon. Sabi ko, oh.
Hindi, actually for the split second,
Sorry, ah. Sorry, sorry.
Such a police kind of police riding.
iniisip ko, aaminin ko bang staff ko to? Pababayaan ko na lang. De, fan mo kasi yan si Roland. Fan mo.
Ay, boss.
Kaya,
Manager.
Roland, titignan ko yung kinunan mo ha. Pag puro Senator Tulfo, lipat ka na sa opisina niya.
Sorry, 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 sorry.
Okay. Sorry for this light moment here. Go ahead.
Yeah, ito.
Light moment or pag-agaw eksena moment? So ano ang magiging komento nyo rito?
Yes, partner.
Bukas, magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.
Mga kasama, tuloy-tuloy po ang pagbibigay ng serbisyong legal kasama pa rin ang ating nag-iisang abogada ng bayan. Bukas, alas 7:30 hanggang alas 9. Ako naman po ang inyong lingkod, Radyo Man Rod Marcelino.